Nabibigo, binibigo, at makailang beses pa tayong bibiguin. Umiyak ka na, iiyak ka pa, at patuloy ka pang paiiyakin. Umasa na ngayon, aasa pa bukas, patuloy pang paasahin. Ewan, sinanay kasi natin ang ating mga sarili na lagi tayong may pagkukulang. Kaya yun, sa kagustuhan nating matamo yung mga bagay na wala sa buhay, wala sa pagmamahal, wala sa mundo, nakalimutan na natin ang mahalaga. Mayroong buhay, mayroong pagmamahal, mayroong mundo. Mga patunay na hindi ka umiral upang bumuo ng mga bagay na matagal ng buo, tulad ng sarili mo.
'Cause this angel has flown away from me, leaving me in drunken misery.